Bigay ito ng company. Ayan, let's go.
Maraming salamat po, Team Graffiti. Mabuhay po kayo.
Yan, yan. So guys, uh, binigyan na tayo ng cameraman, no, director, oh, ng damit. Siyempre, ng fire volunteer natin dyan sa may Navotas. Check natin yung truck kung gaano kaganda. Oh, yan na siya, oh, Team Graffiti, oh. Pati yung L E D niya, oh. Ayan, pati yung gilid, Team Graffiti. Ikot ko kayo sa truck namin. Oh, let's go. Pre, pabiyahe tayo. Tara, tara, tara.
Tara, let's go.
Guys, wala kami re-responde ang sunog, ha. Gusto ko lang makasakay dito sa ano, sa fire truck. Siyempre, uh, sponsor ang Team Graffiti rito. Oh, tara si pare. Pare, anong pangalan?
John John Dimandig.
Ayan, si paring John John.
Fire. Fire Chief ng Prince Robbie Fire and Rescue Volunteer.
Siya yung fire chief sa Navotas Fire Volunteer, yan. Ah, pare, paano yung responde? Yung nire-respondehan natin? Paano ba mga ginagawa ng isang fire truck?
Ah, sa tuwing nagkakaroon ng sakuna, katulad na lang ng sunog, ang ginagawa namin, kahit saan kami nakakarating, kahit Mapa Cavite, Bataan, Batangas, kami responde kami, lumalabas kami para makatulong kami sa kapwa namin mga Pilipino.
Naka-alert kayo na pag may sunog, isa lahat, lahat ng mga fire volunteer, kaya saludo kami dyan. Tatakbo yan para doon sa sunog na yan, pupuntahan nila. Kahit saan eh, no?
Kahit saan po kami, nakakarating po kami, nagkakaisa po kami mga fire volunteer na tumutulong na walang hinihinging kapalit.
Oo, pinakamalayo nyong narespondehan.
Ah, Cavite City.
Saan sa Cavite banda?
Block forty-nine, Cavite City.
At tumakbo from Navotas to Cavite.
O Cavite City.
Ilang oras mo kinuha?
One hour and a half.
Kuma- pero nakatulong pa tayo ron.
Nakatulong po. Luma, nakalaban din po yung mga ating mga firefighter para doon sa nagaganap na sunog po.
Hmm. Ewan ko, hindi ko alam ha. Eh, correct nyo ako. Correct mo ako pare kung mali ako ha. Pag dumating kayo at meron nang nakapwesto, sila na lang ang nando doon. Bibigyan mo na lang sila ng tubig.
Opo, tama po.
Ah, tama. Oh, tama pala ako guys. <laughs> Isa pang tanong. Pinakamalala mo namang naresponde yan.
Ah, siguro po ang pinakamalalang na responde yan dito sa may Tondo, sa may Parola Compound po.
Hmm.
Kasi ang sunog po, pag nagkaroon po ng sunog talaga, sobrang laki. Hindi naagapan po.
Dikit-dikit. Dikit-dikit pa yung ano.
Talagang residential area po.
Tapos mga iski-iskinita pa sila.
Opo. Ah, mahirap po ba, di basta-basta mapapasok po. Dahil sa sobrang sikip po ng mga daanan.
Ah, nakaresponde ka na pare na kasagip ka ng tao.
Meron na rin po.
Oo, grabe, no?
Yung kinuha namin po sa may loob ng taas, na nagtulong-tulong kami mga kapwa ko, fire volunteer, na iligtas yung bata.
Bata, naiwan siya.
Dito naman po yan sa may Tondo, na dito sa may papuntang Blumentritt.
Grabe, ang tindi. Yan yung mga bayani. Pero yung masasagip ka ng buhay, kukuha ka ng tao, ipapasok mo yung sarili mo sa mga umaapoy na establishmento, di ba?
Po kami. Talagang tulong, tulong, tulong po kami.
Tulong talagang tulong talaga, no?
Walang hinihingi pong kapalit.
Oh, tsaka volunteer lang to guys, ha. Fire volunteer lang to. Ibig sabihin itong mga to, wala, walang hinihingin ka pa. Tama, walang sahod, walang ano.
Wala, wala po. Yun, kami nga po palang Prince Robbie Fire Volunteer and representative from Team Graffiti.
Yan. Siyempre, sa mga hindi po nakakaalam, ha, si Team Graffiti, nagsusupport po kami sa Navotas Fire Volunteer. So, since since nandoon po kasi yung unang-unang store namin, uh, which is yung Team Graffiti Navotas, kaya mas doon po namin pinili na na makatulong, ma, maka, makapag-sponsor kahit papano, kahit konting panggastos lang nila, di ba? Sa ngayon kasi hindi pa namin kaya lahat, kahit gusto po namin, pero babalakin namin yan. Syempre, unahin lang muna namin tong Team Graffiti Navotas. Dahil alam naman natin na si Team Graffiti Navotas ang nagsimula ng lahat ng history ng Team Graffiti. So, syempre, si Navotas Fire Volunteer ang tulungan natin. No?
Ayun po. Thank you po.
Kaya, kompleto, kompleto gamit, oh.
Yung nakaraan kasi, uh, nanakawan kami ng dalawang host.
Grabe, no? <laughs> Sa Navotas din tinira. So, syempre, ang Team Graffiti nga is isa sa mga nag-i-sponsor dito sa Fire Volunteer natin. Ah, may hinihingi lang ng konti si Fire Volunteer na yun nga yung anong ba tawag doon? Hose box ba yun?
Yung cabinet.
Ah, yung, yung cabinet ng mga hose para hindi na raw manakaw. Ninakaw na naman kasi ng mga ewan ko ba dyan. Tinitira nyo pati bumbero. Wala na nga mag-aasikaso sa mga sunog sa atin eh. Nanakawan nyo pa. So ito pare, bigay ito ng company. Ayan, let's go.
Maraming salamat po, Team Graffiti. Mabuhay po kayo.
Yan, yan. Thank you pare John, thank you. Hoy, ah, salamat ah, salamat sa mga volunteer nyo ah.
Salamat po, Boss Ken, po Herman, Boss G. Ah, uh, Team Buhawi, maraming maraming.
Susubukan ko to. Oh, dadating na si Hammer Van. Dadating na si Hammer Van, oh. Pabukas ako ng gate.